Pagbabasa.
Good morning po sa nakakataas po sa akin at ibang kasama po namin sa G I twenty Wing. Ako po si P C G S man ng G I twenty Wing. Ako po ay nag-leave noong nakaraan na buwan. Nagka-problema po kaya nag-leave po ako sa G I twenty Wing. Habang dumaan ang araw, may nagka, may nagkumbinsi sa akin na umanib ako sa G B I, G B I T C I. Kaya nagpamarking po ako. Habang tumatagal ako sa G B I, hindi na, hindi na din ako umatin sa meeting nila. Sa tuwing magpatawag sa sila sa habang habang tumatagal ako sa G B I, mas gusto ko sa G I twenty Wing. Pinag, pinagila, pinagalitan ko kaya, kaya kusa akong bumabalik sa G I twenty Wing na walang nagkumbinsi sa akin at kusa din akong magpapabora sa aking tapat na G B I at T C I at kusa ko din tatanggapin ng kanilang igawad sa aking kaparusahan at bukal sa loob kong tatanggapin kanilang kaparusahan.